Tulad ng pagkain, tirahan at trabaho, isang karapatang pantao ang pagkakaroon ng sapat na edukasyon. Ginagampanan nito ang isa sa pinakamalaking bahagi ng paghubog ng isipan at ugali ng isang kabataan na upang magkaroon ng magandang hinaharap. Sabi pa nga, ang edukasyon ay isang pamana ng isang magulang na hindi mananakaw ninuman. Karapatan ng sinuman na makapag-aral gaya ng itinakda ng saligang batas. Ayon sa 1987 Constitution, dapat pangalagaan at itaguyod ng Estado ang karapatan ng lahat ng mga mamamayan sa mahusay na edukasyon sa lahat ng antas at dapat masagawa ng angkop ang mga hakbang upang matamo ng lahat ang gayong edukasyon. Ibig sabihin, hindi dapat maging rason ang kahirapan para magkaroon ng karapatan makapag-aral. Subalit, sa kasalukuyan, maituturing bang karapatan ang makapag-aral sa ating bansa o ito ay isang privilege na lamang para sa iilan? Ayon kasi sa isang survey na isinagawa ng National Statistics Office or NSO noong taong 2010, isa sa bawat na walong Pilipino edad 6 hanggang 24 ay out-of-school youth o kabataang hindi nag-aaral o hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Ang statistics na ito ay kumakatawan sa 6.24 million Filipino. Ipinahihiwatig lamang ito ang kakulangan ng edukasyon sa ating bansa. Pero dito sa Parañaque, isang pamamaraan ang ginagawa ngayon para ihanda ang mga kabataan sa pagpasok sa paaralan.
Marami pang solusyon, kaya napaka-importante po ang daycare dahil dito nag-uumpisa talaga ang basic education. Kaya pinapadami po ang daycare centers. Pati kami nakikitulong na rin po.
Tuturuan ko kayo kung paano mag-recycle sa bawat pagkakataon. Maraming bagay na binabasura natin na maaaring i-recycle upang makagawa ng ibang bagay sa ating likas. Paghihiwalay-hiwalay natin to, mga nanay, lahat to na pagkakakitaan.
Bigyan niyo po ako ng isang paraan para po malutas ang ating problema sa basura.
Magbawas ng basura.
Okay, congratulations!
Bokasiya namin mag-asawa ang women and children and of course the family. Para sa amin, ang read along ang pinakaimportante, ang pagbabasa ng libro sa maagang maagang edad ng mga bata. Pag nasa edad na 6 to 10 o even younger, ang mga utak nila ay parang spongha.
Dito po, parang nakaka-absorb sila talaga ng kung ano man ang basahin. Kahit anong libro, magazine man, or children's books man, dito sila nakaka-absorb ng kanilang mga, lahat ng mga nakikita nila sa paligid, itong edad na ito. Kaya napaka-importante ang read-along, ang mga magulang matuto na basahan sila ng basahan ng libro araw-araw, kahit pagod na pagod sila. Dahil talagang maa-absorb ng bata sa panahon na 'to ang lahat ng binabasa sa kanila. Definitely bonding between parent and child. Napakahalaga po yan.
Mas maganda kung mayroong ganon every year, kahit once lang, para maano naman ang mga magulang, ma-encourage na basahan nila yung mga anak nila sa bahay. Kung marunong magbasa, kung inumpisahan yan sa bahay, kahit mag-scan lang sila ng mga libro, yun yung number one na ano ng bata. Pagdating dito, nagtingin-tingin lang sila sa picture, pero pwede na nilang ikwento. So may mga kwento sila na minsan tama naman doon sa nakita nilang mga picture sa ano, sa libro. Nagpapasalamat kami sa kanila at sana marami silang marating na mga school na katulad nito dahil ang Parañaque ay mas marami ang depressed area kaysa sa ano.
Yung mga bata kasi, kapag binabasahan mo sila, lahat yun tumatatak sa utak nila. Bali, sa pagbabasa, marami silang mga bagay na natututunan. Tapos nag-e-expand pati yung utak nila. Bali, mas lumalawak yung nalalaman nila dahil dun sa mga ginagawa mong pagbabasa. Nagpapasalamat kami tsaka masaya kami kasi maraming natutunan yung mga bata, munting bagay na binigay sa amin.
Natutunan ko po ay magbawas ng basura, mag-reuse at mag-recycle. Masarap po magkwento at magsarap pa laro. Thank you po!
We will start the show in a few seconds. For your best viewing, show is ongoing. Enjoy the experience.
Sila ang mga kabataan sa lungsod ng Parañaque na marami po sa kanila ay walang tahanan o iba sa kanila ay walang magulang o kulang ang magulang. Gusto ko kasi na sa panahon na to ay maranasan nila na kung paano magselebra sa bagong taon ang isang mayaman na bata. Kaya ito ay naging proyekto ko simula ako'y konsihal, vice mayor at ngayong congressman ng ikalawang distrito ng Parañaque. At ako'y naniniwala na ito'y magsisilbing inspirasyon para pagbutihin lang kanilang pag-aaral at ang kanilang buhay. Ilan kayo magkakapatid?
Pito po.
Pito. Okay. So, bakit nyo kailangan magtinda ng sigarilyo?
Para po may pera.
Nag-enjoy ba kayo dito sa programa natin na para sa mga anghel?
Opo.
Okay. So, magsisipag ba kayo? Mag-aaral kayo mabuti?
Opo. Masaya po.
Anong natutunan nyo?
Tumatalino po kami.
Masaya po dahil naglaro po kami dito tapos nanood po.
Thank you po rin po sa heart, the experience flowers po.
Ilan pa lamang yan sa mga programang pang-edukasyon na hinahanapan ng solusyon ng Kongreso. Asahan ninyo na ang katuwang ninyo ang inyong lingkod sa tamang serbisyo publiko sa ating bayan. Ako ang inyong abang lingkod, Congressman Gus Tambunting, Ikalawang Distrito ng Lungsod ng Parañaque. Ito ang Serbisyo Publiko ng Sa Ganang Mamamayan.